Hi guys! Ang ipinakikita ko po sa inyo ay ang napitas na papaya dito sa aming tanim na nag-iisang puno na papaya. Napakataas ng aming punong papaya, napakasipag mamunga at malalaki ang bunga at matatamis pa. Ayan po, isang punong papaya, nakapitas po siya ng 17. 8 ang hinog na yon at ito pong maberde o manibalang ay 9. Ayan po, itong isang dinadakot ko, parang 2 kilos sa aking palagay. Ayan, marami na pong napitas na bunga ng papaya. Nung isang araw lang, nakapitas siya ng 5. Nung isang araw po, nandun nilagay ko sa short video ko po. 5 yon. Tapos, pag binuksan mo ang papaya, parang berde pa ang labas, ngunit hinog na po sa loob. Ayaw kasi ng mister ko na pitasin hanggat di ganito na madilaw. Yan, gusto niya ganun kadilaw. Ngunit napatunayan niya itong pinitas lang ng isang araw, ay pagdilaw na ay overripe na po ang loob. Kaya siguro kumuha siya ng hagdan at namitas siya. Yan, ito pong pinakamaliit na hinog. Hindi pa po dilaw ang balat niyan. Pero binuksan ko. Ayan po oh, hinog na. At napakatamis po. Maliit lang po yan. Binuksan ko na yan. Para lang maipakita ko sa inyo. Ito pong mga berde na to, ganyan na rin po ang laman yan. Madilaw na rin. At yung mga dilaw na yon, pag binuksan na po yon, yung ibang buto niya, parang tumutubo na. Ganun po. Magandang binhi po itong papaya na to, kaso kami lang ay walang mataniman. Marami na kami dito na ibinubudbud. Ayan, binudbud lang po yan. May makakalusot, maraming tutubo, ngunit ilan lang po ang talagang mabubuhay. Kasi nga po, wala kaming lupa rito na maayos. Mabato, mabuhangin. Kumbaga sumisingit lang sila kung talagang mabubuhay, mabubuhay. Ayan, ipakikita ko po sa inyo ang papaya. Diyan po sa likod ng aming bayabas. Isang punong bayabas lang din po yan. Yan, isang punong papaya sa tabi ng isang punong atis. Paisa-isa lang po kaysa lang sa walang tanim. Yung mga nagpipilit mabuhay na puno. Ayan po oh. Marami po akong itinatanim. Gusto kong maraming tanim, ngunit wala lang kami mataniman. Kapag nasa balde o nasa paso lang, hindi naman po sila lalaki. Hindi mapapakinabangan, parang garden lang, ganun po. Kaya ayaw ko naman pong maalis itong mga dahon na to. Pag tag-init po kasi, napakainit po dito sa amin. Nakakatulong po yung mga dahon-dahon na yan. Masipag.